Ba kayo? Kaming mga senior tapos na. Nakauna kami, kaming mga senior, ito po. Tapos na. Kaming mga kaanib sa Iglesia ni Cristo ay maligaya na kami. Nasunod na namin ang pagkakaisa. Gaya na nakasulat sa unang Korinto one diyes na itinuro sa amin. Napakalinaw, kundi kayo'y mga lubos sa isa lamang pag-iisip, diyan po sinunod namin. At isa lamang paghatol, sinunod po namin yan. Malugod namin sinunod po yan. Walang pumilit, ito'y akay ng pag-ibig at pananampalataya. Hindi kami diniktahan. Ang nagdikta sa amin ay ang pagsunod sa mga aral ng Panginoon Diyos na nakasulat sa Biblia. Maaring may sariling pakahulugan kayo sa unang Korinto one diyes. Pero sa aming mga kaanib sa Iglesia ni Cristo, napakalinaw po ng aral na yan. Iisang pag-iisip. Mga lubos sa iisang o isa lamang pag-iisip. Hindi pwedeng mga lubos sa isa lamang pag-iisip kung may kanya-kanyang gusto po tayo. Kaya kailangan talaga iisa lang. Magkakaroon lamang ng iisang pag-iisip pagka iisa lamang pong nagpapasya. Pag marami ang nagpapasya, hindi po masusunod yung iisa lamang pag-iisip at isa lamang paghatol. Maaring may sariling pakahulugan kayo dyan. Nasa inyo po yon. Ito po bang aral na ito ay sa panahon lamang ng mga apostol? Sa panahong nagtuturo sila? Ito po'y panahong Kristiyano. Kasama pa tayo sa panahong Kristiyano. Sa aking pagkaunawa dyan, sa pagtuturo sa akin dyan, yan ay aplikable panahong Kristiyano. Maaring noon, wala pang eleksyon, gaya ng itinuturo po ng iba. Gaya ng paliwanag ng iba. Maaring noon, wala pang sinasagawang eleksyon. Pero ngayon mayroon na. Dahil sa yan ay aral, itinuro yan ng Apostol Pablo. Sa pananaw ko po, aplikable pa hanggang ngayon yan. Kung noon walang eleksyon, ngayon mayroon na. Kaya yung iisa lamang paghatol, aplikable na po yan. At tanggap nyo naman na ang pagboto ay paghatol.
Kaya kami pong mangkanib sa Iglesia ni Cristo, malalim, malalim po ang pagkatanim ng aral na yan. Isa lamang pag-iisip at isa lamang paghatol. Papaano pong magkakaroon ng iisang pag-iisip? Halimbawa, magkakapatid. Yung isa ang gusto niya ay ito. Yung isa ang gusto niya ay ito. Yung isa ang gusto niya ay ito. Iba-ibang iniisip nila at gusto. Hindi po isang pag-iisip yun. Ang isang pag-iisip, dapat po talaga ay kung anong gusto ng isa, yun din ang gusto ng isa. Hindi po kami dinidiktahan. Paunawa po, hindi po kami dinidiktahan. Ang nagdidikta sa aming mangkanib sa Iglesia ni Cristo ay ang pag-ibig namin sa pagsunod sa mga aral ng Panginoon Diyos. Maliwanag po kasi ang nakasulat sa Biblia. Iisang pag-iisip lamang, isang paghatol. Napakaliwanag po niya. Narinig ko po kasi napanood yung iba, yung ibang defensor ng ibang mga reliyon na minamali nila ang Iglesia ni Cristo diyan sa unang Korinto one ten. Paliwanag po niyo yan. Sariling pagkaunawa niyo po yan. Pero sa aming mangkaanib sa Iglesia ni Cristo, napakalinaw po niyan. Isa lamang pag-iisip at isa lamang paghatol. Malinaw na malinaw po sa amin yan. Mula noon hanggang ngayon, nananatili ang aming pagsunod sa talatang yan. Maraming salamat po. Punta na po kayo sa presinto. Isagawa na po ninyo ang inyong karapatan bilang pagboto o sa pagboto sa mga gusto ninyo. Pero sa ganang aming mangkanib sa Iglesia ni Cristo, kung anong gusto ng Diyos, kung anong pasya ng pamamahala, kaisa nila kami, sapagkat sinusunod namin ang mga lubos sa isa lamang pag-iisip at isa lamang paghatol. At nakasulat din na pagkabuti at pagkaligaya sa mga magkakapatid na tumatahang magkakasama sa pagkakaisa. Tapos po ako, nakasunod na ako sa gusto ng Diyos. Nakipagkaisa na ako sa pasya ng pamamahala. Mga kapatid, boto na po kayo. Makipagkaisa na po tayo. Kung ano ang pasya ng pamamahala, doon po tayo.
Sapagkat pagka tayo nagkipagkaisa, tiyak, panalo po tayo sapagkat nakasunod tayo kung anong gusto ng Diyos. Pagkikipagkaisa sa pamamahala. Isa lamang pag-iisip at isa lamang paghatol. Maraming salamat po at magandang umaga po sa ating lahat. Mag-ingat po tayong lahat.